Welcome po ulit sa aming channel. Dito naman tayo sa East Service Road sa Bicutan, Taguig. Ito, dinadaanan natin itong South Luzon Expressway. Ayan. Sa kaliwa, galing ng C five. Ito. Puntahan natin ang Arca South. Ito, sa kanan natin, South Luzon Expressway na. Meron ding T U P, Taguig. Ayan, mga thirty meters pa. Ito na, oh. Ayun, may mga kawayan. Arca South ang nakalagay. Nakakatakot pala yung traffic doon sa East Service Road. Ayun. Ganda. Ayun, mga kawayan to, oh. Ganda. Ganito pala dito, oh. Ngayon lang ako nakapunta. Doon din, meron din.
Pabalik naman yun ng East Service Road.
Meron palang ganito dito, no? Ito na, meron ng signage ng Arca. Arca South. May Rotonda. An Ayala Land Estate.
Nasa East Service Road to, Barangay Western Bicutan, Taguig City.
Uy, nakakapanibago uli. Wow. Meron malaking no, bakanting lote. Ayun, doon ang East Service Road.
At South Luzon Expressway.
Nasa ano to, seventy-four hectares ang laki. Dinevelop ng Ayala Land. Ayan, ganda, three line. Under development pa rin.
Arca Boulevard na to.
Eh, hindi pa natin kabisado. Bali doble ang ano nito, no? Laki sa Robinsons Bridgetown saka sa Parklinks. Parklinks dinevelop din ng Ayala Land saka ng Eton. Ayun, yung ginagawa.
Yung nasa kanan natin ang ginagawang Ayala Malls, Arca South.
Dire-diretso muna tayo dito. Ayun, ang lamig. Hmm, dahil three line to mga kabayan, no? Ganda. Landers. Ito ang Landers. Ganito ka green sa Arca South. Ito na yung Landers. Doon ang pinaka ano na, develop na. Dami na. Ayan. Ito na yung harapan ng Landers. So yun, ang dami doon, no? Yung mga residential. Bago ano to, no? Mixed use na development. Maganda dito, malapit sa airport, sa B G C, saka sa Makati. Ayun, dahil mga guards. Ito pa, oh. Ito, may mga bakod pa. Hindi pa siya talaga masyadong develop. Marami pang mga ano, bakanting lote. Ah, may tinatawag pang Sabia Financial Center. Ayan. Pasok ulit tayo. Ayan.
Lawak pa, grabe. Ayan, merong rotonda. Wow. Ang lamig dito dahil maraming mga puno. Uy, nagdidilig. Wow. Ang daming ano, ang daming Central Business District ng ano ah, ng Taguig City. Yun, ang dami pa oh. Ito pa. Bakating ano pa lang to. Lote pa lang.
Parang yung mga kawayan na nagsisilbing perimeter, boundary ng Arca South.
Ayan, mga bagong tanim lang to mga ano, puno. Ayan. Pag nag-develop ang Ayala, ang daming mga open space. Binili ng Ayala sa halagang twenty-four point three billion pesos noong two thousand twelve. Ayan, balik na tayo. Ginawang ano na, mixed use na development. Meron residential, commercial area. Ayan. Dami mga puno.
Meron pa rin natirang thirty-six to thirty-eight hectares ang F T I.
May gagawing Southeast Metro Manila Expressway o Skyway Stage four dito sa F T I.
Ayan. Ito yung Arca Boulevard. Ayun, Landers na yun nandun. Dun pa, meron pa. Napakarami pang gagawin. Sige, may mga estudyante dun, ha. Malilim dun. Malilim dito. Ayan. Dito pumuesto yung mga estudyante. Ayan. Ang ganda mga kabayan, ha. Parang B G C nga to. Ayun, merong ano, aeroplano. Pasok ulit tayo. Ayan. Doon tayo nanggaling kanina. Ayan. Ayan, mas, mas malamig pag mga kawayan. So, baka tapos na itong mga to. Residential to. Avida Towers. Ayan, ano nakalagay. Avida Towers, Vireo. Ayan. Iba pa pala to. Avida Towers, One Union Place. Hmm. Eh. Hindi siya ganun kataas.
Healthway. Yung hospital dito. Ayan. Wow, ang ganda. Ah, dito, ano na, na-develop na. Ito, hindi tinipid sa ano, sa sidewalk, ang lapad. Eh, hindi pa talaga tapos. Ayan pa. Baka restricted yung ano dito, no? Yung mga building malapit sa airport. Ayan. Igagala ko kayo dito. Yun pala yung ginagawang ano, Ayala Malls Arca South. Ayan. Ito pa, iba pa. Oh. Park Cascades.
Sobrang lapad din ng daanan. Mga nasa four to five meters ang lapad.
Ito, bumalik tayo sa Arca Boulevard. Ayan. Ayan, ang update natin sa Arca South. Ayun, ang dami na ngayong uh, mamasyal. Ito.
Ayan. Ginagawa yung ano dito, bubong. Hanggang dun pa. Nasa kabilang side lang ng ginagawang Ayala Malls. Arca South ang ano, ang F T I. Ayan. May building pa dito. Ayan. Food Terminal Incorporated. Tapos ito yung ano, yung Arca South. Ayan. Meron pang thirty-six hectares na natira ang F T I. Ang lawak pa dun. Buti dito, kaunti pa lang ang traffic. Kaunti pa lang ang mga sasakyan. Ayan. Palabas na ulit tayo ng East Service Road. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like at comment na po kayo. Ang ganda rin dito. May eleven hectares pa na okupado ng mga squatters.
Doon tayo nag-umpisa sa kabila, sa East Service Road.
Ito na yung pinaka signage marker ng Arca South. Ayan. Ito na. Ah, ito merong terminal ng mga traditional jeeps.
Ganda rin pala na pag mga kawayan. Ito, East Service Road daw dito.
May mga basura na sa gutter.